Maituturing na nasa sentro ng pagprotekta ng Pilipinas laban sa mga umaangkin sa West Philippine Sea ang Pag-asa Island. Pero ang isla, kulang-kulang sa pasilidad, pati sa supply ng mga gamit at pagkain. Ang mga estudyante nga, walang guro at aminado silang kulang ang kanilang natututunan. Mula po sa Pag-asa Island, nakatutok live si Joseph Morong. Joseph.
Emil, kung mag-iikot ka dito sa Pag-asa Island sa Kalayaan, ang una mong mapapansin ay mga sira-sira mga pasilidad katulad ng mga sirang eskwelahan na nakatiwangwang simula pa nung manalasa yung bagyong Odette noong twenty twenty-one. December twenty twenty-one, nang bayuhin ng bagyong Odette ang Pag-asa Island. Binabayo ng malalakas na hangin ng isla at halos wala nang makita sa kapaligiran. Nagliliparan ng mga yero at halos mabunot na ang mga puno. Halos dalawang taon na nakakaraan pero aakalain mong kahapon lamang ito nangyari kung ang mga pasilidad dito ang titingnan. Ang munisipyo tinutubuan na ng damo. Ang eskwelahang ito nakatiwangwang bagaman may ginagawa ng maliit na gusali sa katabi nito. Pero hindi lamang pasilidad ang kulang. Dito, may mga estudyanteng nakauniforme pero walang guro. Medyo labo-labo na dito mula grade one hanggang grade ten. At sa ngayon, hello? Walang, wala pang teacher, nag-aabang sila. Kanya-kanyang basa ng kung ano-anong libro ang mga bata. Anong ginagawa niyo dito?
Nagsusulat po.
Nagsusulat. Sino may sabi magsulat kayo?
Si ma'am po.
Si ma'am, susulatin niyo daw muna yan.
Opo.
Tapos, baba, nababasa mo na ba yan? Basahin mo daw. <laughs> Hindi ka ba nababasa? Hindi mo ba nababasa? Tanging teacher aide lamang ang umaalalay dahil hindi pa nakakarating mula Puerto Princesa, Palawan ang mga naka-assign na guro dito. May mga graduating student na aminadong kulang ang natutunan nila. Ipinapadala lamang sa kanila ang mga module na inaaral nila.
Hindi ko po alam ko pag nag-graduate ako ng grade ten, pagpasok ko ng grade eleven, hindi ko po alam kung paano ko ma, ano.
Papatawag namin pati yung teacher in charge bago yung DepEd para malaman ho natin kung bakit, kung anong dahilan, bakit hanggang ngayon di pa sila nakakaakyat.
Pero hindi lamang sa edukasyon kulang, may isang klinik lamang dito na may dalawang midwife.
Mga pang first aid lang po, sir.
Dito?
Mm.
Paano pag halimbawa na-stroke yung mga matatanda?
Na-stroke, sir. Ah, ibababa, sir. Air evac po yung gagawin po doon.
Pahirapan din ang supply depende kung may biyahe pa sa isla.
Nakaranas na kami ng Pasko, walang mga handa, sa ano, New Year.
Anong ginagawa niyo pagka ganun?
Wala sir, ano lang, bigas ano lang, kanin lang. <laughs> Tiis na lang.
Kanin, wala nang ulam yan.
Ano lang, sardinas.
Simple ang pamumuhay dito. May libreng wifi ang D I C T, kaya sa hapon, dito sa punong ito nag-iipon-ipon ng mga taga-isla.
Sa gabi, may nagvi-videoke. Sa araw, may mga batang nangangawil. Sa di kalayuan, tanaw ang barko ng China Coast Guard. Sa gabi, pipintig-pintig ang ilaw galing sa mga barko ng China. Paalaala na hindi ito ordinaryong pamayanan at nasa gitna ito ng agawan ng mga teritoryo sa kalayaan ng iba't ibang bansa. Tugon naman ng uh, DepEd Palawan, Emil, ay pareho lamang yung itinuturong curriculum sa mga estudyante dito at magdadagdag sila ng isang guro para sa English o Mathematics, dagdag doon sa apat na naka-assign na dito. Patuloy pa rin natin kinukuha ang panig ng D O H Palawan, Emil.
Maraming salamat, Joseph Morong. Mga kapuso, samahan niyo kaming tumutok twenty-four oras. Bisitahin at mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, bisitahin ang G M A Pinoy T V at w w w dot g m a news dot t v.